Good morning, guys! Another day, another blessing na naman po. At ngayon, nakaready na naman po ang ating sasakyan at papunta na naman po tayo sa ating mga kaibigan na dadalhan natin ng mga kaunting grocery. Yan. Guys, eto na lang po ang natitira na ating mga grocery. Pero hindi po ako natatakot na kahit kaunti na lang ang natitira na grocery natin, hindi po ako natatakot dahil meron po tayong supplier. Guys, gusto ko po sana ipakilala sa inyo ang ating supplier ng ating mga grocery. Halika, samahan mo ako para makilala nyo rin at malaman nyo kung sino po ba talaga ang aking supplier ng mga grocery. Yan guys. Marami po kasi nagtatanong kung sino daw ang aking supplier ng grocery at bakit parang hindi daw ako nauubusan. Yan guys. Dito. Dito kung... Yan. Yan guys, pakikilala ko sa inyo ang ating supplier ng grocery. Yan. Samahan nyo ako. 20 seconds lang po ito. Yan. Actually, ang supplier po ng ating grocery ay walang iba kundi si Lord. Siya ang nagpo-provide ng lahat ng mga grocery na ipinamimigay ko sa inyo. Wala po akong kakayanan, hindi po ako politiko, hindi po ako mayaman, wala akong pera. Pero bakit madami po tayong mga groceries na dumarating sa akin? Kasi ang supplier po natin ay walang iba kundi si Lord. Kaya samahan niyo ako, magpapasalamat lang po tayo kay Lord at hihingi pa tayo ng mas daming supply sa Kanya. Yan. Lord, marami pong salamat sa napakagandang araw at sa panibagong buhay na ibinibigay niyo po sa akin. Lord, humihingi po ako muli sa inyo ng supply ng mga grocery dahil kayo po ang aking provider, kayo po ang aking supplier ng mga grocery na ito na ipinamimigay ko sa ating mga kaibigan, sa ating mga kamag-anak at mga kabarangay na mga nangangailangan na may mga sakit. Gawin niyo po sana akong taga-deliver ng mga grocery na ito. Panginoon, hindi ko po kayang gawin ito nang hindi niyo po ako susuportahan. Panginoon, marami pong salamat sa lahat ng blessings, papuri at sinasamba kita. Panginoon, gabayan niyo po sana ako sa lahat ng aking gagawin dahil alam ko po na hindi po ako nag-iisa sa aking lakad na ito. Kasama ko po kayo sa lahat ng aking lakad. Panginoon, marami pong salamat muli sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, amen. Yan guys. So, panigurado, mamaya, marami na naman po tayong blessing dahil nag-request na ako sa ating supplier. Yan guys, samahan niyo ako sa ating pupuntahan ngayon at sana'y madalhan natin yung mga deserve na mga kaibigan natin para sa mga kaunting grocery. Yan guys, yan ang rason kung bakit hindi po ako natatakot na mawalan tayo ng supply. Dahil isa lang ang ating supplier, walang iba kung hindi si Lord. Yan. Alam nyo guys, na kapag si Lord ang supplier natin, kahit ano pang mangyari, mapupuno itong sasakyan na yan. Panigurado. Panigurado guys, mapupuno to, itong sasakyan na ito ng grocery. Yun guys, sana isa ka sa mapuntahan ko ngayon at sana'y makatulong itong kaunting grocery na maibibigay ko sa inyo. So ano paano guys? Kita-kita tayo. God bless everyone. Mabuhay po kayo. Mwah!